What's up, Pilipinas? Hello guys, kamusta kayong lahat? So, kumusta ang buhay-buhay natin, guys? Kumusta? <laughs> Ay, ay, Bia! Bia! Ali! Mato na ito, ato na ito, baka. Oh. Dito ba? Ito na to. So, akong gitawag si Pia, guys, kay ito na magbaka. Tara! So, dili daw siya motuyog. Hmm. Ako na lang ito sa baka. Usa man na. Oh, sige, sige, sige. So, Picasso daw niya katong tuang pinya. Hmm. Ako, ito na ko si kuan guys, si Tuy guys. Kay. Ah, para og gimingaw gimingaw na gid si Tuy sa ako ah. So, uh, let's go. Si Tuy siguro murag tuwa siya dito banda. To sa area na yon. Dito siya gibutang. Ah, dito guys. Oh. Dito, dito sa area na yon, dito si Toy. So, ato siyang adtuon. Atong kumustahon kung ah, kumusta na siya, kung okay ra ba siya, kung nakaon na ba siya daghan. And try na to hikamo ng iyang itlog kung pahikam ba siya guys. Pero ang siniagi nagpahikam ito. Mm-mm. Ito banda. Hello! Puki! Ay, susi. Talagi sila sa ko ah. Kana sila oh, ayan oh. Ah. Mm. Ayan sila guys. So atong kumusta on sila? Kumusta man mo? Hmm, mara oh. Aray. Ayan oh. Ayan na sila guys. Okay naman po sila. Oh, ay dako kay sila belt bag oh. Ah, mo ni sila ila. Mo ni belt bag. Dagko kay sa nga tanan. Yan ang murag. Asa man mo nagpo trip gani ha? <laughs> Asa man mo na duha nagfood trip? Kaning duha guys, kaning duha ka kanding. Ah, ganahan gyud sila magkuyog. Hmm. Kuyog sila kung asa sila mo kaon, kung asa sila mo adto. Buoy lang ganahan. Hmm. Sag ihukot na sila guys na ay tindog na siya. Hmm. Tindog na si Balbon. Tindog na siya. Yan, ganahan siya nga sungagon ko. Hmm. Hello Balbon. Ayaw ko sungag ka. Ayan guys. Iyan ang gikuan iya ang sungay. <laughs> Bye-bye Balbon. Yeah.
Sungag ko ni Balbon guys, grabe. Balbon. So dito ang mga ka ang mga kuano baka dito banda oh. Dito sa taas. Uh, asa man si Toy karon gibutang. Hanap ato pa taon si Toy guys. Hello Toy! Ay si Toy to asa layo. To ah dito to. Do. To. Kita ba ng balay dira ang gamay parang na. Gamay nga balay ato. Dito pa siya dapit. Oh. Dito pa dapit si Toy. So adong tuon ha. Medyo kalkag kayo akong buhok guys. Wa pa man ko ligo. Medyo kalkag kaayo pero kere raman. Ah, na, na siguro. Ay guys. Ayan. Eh, klaro kayo kung agtang. Ah, gining ana nako. <laughs> Ito na to. Uy, gitan-aw ko ni ha, ni po. Si po gitan-aw ko niya. So nakita ko niya. <laughs> Naligo na po sa swimming pool, guys. Agkabaw. Psst. Tanaw. <laughs> Oh, ano? Lami maligog swimming pool? Ayan guys, oh. Lami kay siya ligog swimming <laughs> pool. Oh. Sa ma. Kano naligo ba kag swimming pool nga? Hapon naman. Ah. Ma. Ayan guys, kahabang kabaw. Oh. Lami kay siya kaliko dana. Sa dito man. Hmm. Tanawa. Yan oh, ayan oh. Oh. Lami ag isa asa mag isa. Ay ito aga higda na ag isa. Oh. <laughs> Gahigda lagi og isa guys. Ang sungag-sungag magkatol siguro na iya ang sungay. Ulo kaya magisungag-sungag dito sa uy, namisik. Ah, na makabawa na misik manoon ni mga kabawa. Ayan. Mm. Hello, ma. Ma. Nikawa siya kasi swimming pool, guys. <laughs> Nikawa siya. Tara, tara. Ayan. Asa man siya padulong? Pero buyag guys, siyang kabawa. Kung pasagad-sagad yun ka ana, ihagbong yun ka. Ihagbong yun ka. <laughs> Hindi mo sakay ka na guys. Then, dayon, Kuan ka na wa siya wa siya wa siya sa mod. Ihagbong gyud kaniya guys kay maguntol-untol man siya mudagan. Ang kabawa, tanawa tanawa. Muduol gyud siya tuwa kay iya man tang piskan. Ay ang plano ay mubo kayo yang kuan hukot. Di na siya kaabot diri. Di na siya kaabot kay mubo man yang hukot. Oh, ayan oh. Oh. Ang plano ana niya, muhigda ra pa siya sa swimming pool. <laughs> Nihigda. Oh, nagaligid eh. Tanawa oh. Galigid-ligid sa swimming pool. Oh na. Oo. Kaya nga mahayang pag yun na siya. Muhayang. <laughs> Muhayang pag yun kabawa guys. O tanawa oh. Oo. Oh. Diba? Lami kayang ligid-ligid sa swimming pool. May kay sa nga tanan. Oh. <coughs> Nga na mga kabaw guys. So, pansin nyo, kabaw, ni ana na sila. Simple lang, mukha na, mubuo lang sila kalipay na. Oh. Higda-higda na siya guys. <laughs> Oh. Naba mo'y kabaw? Naba mo'y kabaw nga ning ana? Murag di ba normal lang kabaw? <laughs> Naba'y kabaw nga ning ana guys? Murag di ba siya normal, no? <laughs> Oh, tanawa ra gud na oh. Oh. Tanawa. Kay lahi ba ning kabaw kay kaning kabaw guys, lahi ni siya. Uh, mura siya nailahing kuan ka na ang ah foreigner ba? Mga Amerikano. Ang kabawa. Lahi ni siya. <laughs> Tanawa. Oh. Grabe, kani kani mga ning ani kabawa guys, rare biya ni. Panalagsara mo kita ani. Oh. Tanawa oh. Oh. Oh, oh misik gyud na siya. <laughs> Ituyo ba yung misik man na siya. Misik na ni ana na siya. Na, di ba? So, cute kang kabaw no. Magkaw cute. Pabu!